Ito ang programang salamin ng inyong kwento, nagdadala ng malalaking balita mula sa maliliit na buhay. Ako si Korina. Ako si Korina. Ako si Korina. Ako si Korina. At ito ang inyong mga kwento sa Rated K.
Handa na ba kayo? Handa na ba kayo? Handa na ba kayo?
Handa na ba kayo? Ilang beses na ba nating narinig, may ginto sa basura? Kaya nga, huwag din tayong basta-bastang tapon ng tapon. Sa panahong ang lahat ng presyo ay tumataas, malaking tulong ang gasolina, magandang aksesorya at iba pang kapaki-pakinabang na gamit mula sa basura. Kaya palakpakan natin ang mga wais na nakatuklas nitong mga ginto sa basura.
Hindi lahat ng basura, basura.
Ginto sa basura. Si Pete Jimenez, premyadong animation director at graphic designer, ay tinaguriang Iron Man dahil ang kanyang likha ng sining ay iba't ibang bakal mula sa junk shop.
Ito siya.
Sa entrada pa lamang ng kanyang bahay, pinagdikit-dikit niya ang mga ito.
Ito sa tubo, mga liyabe. Ito, liyabe ito eh. No? Lampara lang. Ano-ano pang mga parte. So, patapon na yung mga bagay na yan eh. Nilinis ko, tapos winelding ko. At nagkaroon siya ng bagong forma, nagkaroon siya ng bagong buhay, ika nga eh. Diba? Ngayon, poste na. Eh, ah,
Sa kanyang hardin, naku, heto ang tinawag niyang petal attraction.
ito yung hood ng Volkswagen Beetle. Pinag, uh, ano, Volkswagen.
Mga bahagi ng sira-sirang kotse na ginawa niyang higanting bulaklak.
Ito naman, yung tapalodo to eh, sa likod. Kung makikita niyo, bumper ng Beetle yan. So, yun, siya yung naging tangkay.
Malikhain sa mga patapon na bagay ay kanyang maikukumpara sa dati niyang buhay.
Parang patapon din ako eh. <laughs> So, well, nagkaroon din ako ng panibagong buhay. Kumbaga, eh, nagkaroon ako ng bagong direksyon. Ganun tipo, parang mga gantong bakal, no? Na wala naman silbi, eh, nagkakaroon ng bagong direksyon. Tapos meron siyang mata.
Pwede niyong hawakan, pagalawin.
Kung makikita niyo, para
Patunay lamang na ito'y tila may buhay na rin. Palakpakan naman dyan! Sa kabilang dako, maraming pwedeng gawin sa mga basura ni Romel Pedazo.
Yung product ko, gusto ko yung magagamit ng tao para maiba naman. Para unique tayo, one of a kind. Gusto ko nang gumawa ng Filipiniana dress na gawa sa basura.
Gaya ng manikin.
Kaya lang wala akong mannequin para paggawa niya. Kaya gumawa ako ng mannequin ko na sarili. Pwede natin lagyan ng pako para maiba naman, di ba? Artwork na siya.
May sinturon ka na.
Ito yung sa shampoo. Yung cover ng shampoo, mga yan. Tapos ito pendant talaga to.
Ito is clay gawa ko. Pag inassemble mo ng ganito, kakaiba siya, di ba?
Belt bag. Pinakamalaki niyang nilikha sa ngayon ay ang makulay na traveling bag.
Para may pwede mong lagyan ng gamit sa loob. Hindi porke yung mga basura, pinulot ko na lang. Gusto ko naman uh, maayos siya, presentable na tignan. Para magkaroon ng idea yung mga bata. Hindi silang lalaki na magnanakaw or wala nang future. Kaya hindi ka na nakapag-aral. Pero pag dito, meron kang future kahit papano.
Palakpakan naman dyan! Pinalakpakan kamakailan lamang si Professor Alexis Belonio, agricultural engineer, nang tanggapin niya ang pinakamalaking karangalan sa kanyang buhay. Tanging Pinoy na kinilala bilang Associate Laureate ng Rolex Awards for Enterprise sa buong mundo. Pinagkalooban siya ng fifty thousand U S dollars, katumbas ng mahigit na dalawang milyong piso at isang steel at gold Rolex chronometer.
Handog ko ito para sa ating bayang Pilipinas.
Ito'y dahil sa kanyang imbensyon na rice husks gas stove o kalan na sa pamamagitan ng mga ipa ng palay na itinatapon na ay pwede palang makalikha ng gas o enerhiya sa pagluluto. May munting bentilador o blower na pinapatakbo ng kuryente na nagsisilbing pang-ihip sa hangin para sunugin ang mga ipa at makalikha agad ng gas pangluto. Ito rin ang gagamitin nyo sa pagkontrol sa lakas o hina ng apoy.
Konting-konti lang ang kain na kuryente noon. Konting hangin lang i-apply natin sa ipa, then magpuproduce siya ng gas through ang flame.
Isang kilong ipa lamang ang kailangan kung ikaw ay magpapakulo ng tubig, magsaing at magluluto ng ulam. Para ka rin gumagamit ng L P G, pero menos gastos ka pamilya.
Sa tatlong kilong ipa, tatlong piso lang, sa loob ng isang buwan, uh, gagamit ka lang ng ninety pesos na ipa. Kumpara sa paggamit mo ng L P G, sa loob ng isang tangke, five hundred fifty, at least kahit pa paano, makakamenos ka na ng four hundred plus kada buwan.
At ang mga abo, huwag ibabasura, pwedeng gawing pataba sa mga pananim.
Napakatindi nung discovery at yung invention niya dahil yung savings na yon pwedeng magamit ng farmer kagad sa, pagdag, sa pandagdag. Pandagdag sa pataba, abono, which would increase his income right away.
Pasalamatan ko yung Rolex kasi uh, ang Rolex uh, nagbigay ng opportunity sa atin uh, na ma-share ang technology sa mas marami pa.
Cheers! Mabuhay!
Palakpakan naman dyan!
Yeah, halika makinig sa mga kwentong nakakabilib, mga aral sa buhay na ding hindi nakakainip. Kwento ng iba't ibang tao, bagay o hayop, kahit pa sa lupalo, kahit nakakatakot. Kaya pagsapit ng linggo ng gabi, kapit lang, heto na kami, handa na ba kayo? Sumigaw, okay, sama-sama tayo, mag-rated K. Pagsapit.